Remulla! Hoy! Remulla, makinig ka sa akin! Makinig ka! Hindi nyo pag-aari ang Pilipinas! Ha? Huwag kayo maghari-harian dito!
Bumubulong-bulong, oh.
Bumubulong-bulong. Ano? Natatakot? Huwag ka- Huwag kami!
Matapang ka lang eh, may baril kami, pulis ka eh.
Matapang ka lang kasi na- napapaligiran ka ng mga tuta mo. <laughs> Ginoo ko, nakakahiya ka.
Pilipinas!
Nakakalungkot man pero ikinahihiya na namin ang mga pulis sa Pilipinas dahil wala po kayong panindigan, wala kayong <laughs> manigsilbi sa aming mamamayang Pilipino. Yun po ang katotohanan. Masakit pero totoo. Wala kayong bay...
Remulla! Hoy! Remulla, makinig ka sa akin! Makinig ka! Hindi nyo pag-aari ang Pilipinas! Ha? Huwag kayo maghari-harian dito! Gagamaan ka! Hindi nyo pag-aari ang Pilipinas! Lumayas ka dyan! Kapal na mukha mo! Amin!
Kalma, kalma, kalma.
Convict, convict, magnanakaw! Convict, convict, magnanakaw! Magnanakaw si Convict! Isa pa, isa pa! Convict, convict, magnanakaw! Convict, convict, magnanakaw! Convict, convict, magnanakaw! Magnanakaw si Convict!